Kabait, ka-healthy, kaalaga sa sarili, kung ano yung kinakain natin, sa pag-workout, disiplinadong tao, maka-Diyos. Ang aksidente ay accident. Walang may gusto na nangyari. Kunwari na-aksidente yung kotse, kunwari nadapa ka, tapos napilayan ka, accident yun eh. Pero rare yun, pero nangyayari yun. So, keep in mind na, di ba, malay mo, bigla na lang wala na yung mahal mo sa buhay dahil na-aksidente, huwag naman sana. Kaya as much as possible, yung mga importante sa yung tao, everyday, show appreciation and sabihin mo kung gaano sila ka-importante, hindi lang sa salita, pati sa gawa. Yun yung mga natutunan ko at a young age. And then, always be good kasi, ano eh, minsan, yung taong yan, aangat yan sa buhay at makakahalubilo mo o baka kakailanganin mo. But not because of that, but because just be a good person for you, di ba, for your mental health. Kasi you attract the energy you put out. Kaya nga may kasabihan, di ba? Tell me who your friends are and I'll tell you who you are. So tama kayo, mali ako, I'm not your doctor.